Magandang araw sa lahat. For today's video guys ay maglilinis tayo sa ating kapaligiran dahil marami na ang damo. Magti-trim tayo ng mga bulak at saka magpuputol sa mga damo. Pero sa hindi pa, please consider to like and subscribe our YouTube channel. Sana makatulong kayo na madagdagan tayo dito guys. Salamat po. So guys, video dito. Pahinga muna tayo dito sa ating palayan guys. At dito muna tayo magtatrabaho sa ating bakuran sa paligid ng ating bahay. Dahil marami na ang damo guys. Linisin natin ang ating mga puno ng ating prutas. Ito yung grafted na tambis. Ito yung grafted natin na tambis guys. Madali lang itong magbunga. Ito yung na-vlog natin noon guys, yung bunga ng ating pineapple. So ito na ang kanyang sitwasyon. Oh, ang laki-laki ng kanyang bulak. So hindi bunga, bulaklak. So parang wala tayong makakain ito.
Napakalaki sana pero hindi bunga ang lumabas sa kanyang puno. So bulak. Pero sayang yan putulin, kaya pinabayaan natin upang hintayin natin kung anong mangyari nito sa susunod na mga araw. Huwag muna natin yang galawin o kaya iputulin. So ito yung rambutan natin na grafted na marami na ang damo dito guys dahil hindi na tayo nakalinis dahil sa sobrang busy natin sa palayan. So, ang ating mga pinya ay hindi na natin na linisan. Kaya binigyan natin ng pagkakataon na makapag linis tayo dito guys. Ito yung guyabano guys na ating itinanim na hybrid. Focus na dyan. Guyabano. Hindi yan native na guyabano. Ang guyabano ay madali lang magbunga. Dalawa hanggang tatlong taon lang magbubunga na. Kasi gawa na yan. Ano eh? Light. Dito sa unahin muna natin paglinis ang mga prutas natin. Ito yung isa pa nating rambutan. Ito ay tinanim natin March 24. Malaki na. Oh. Malaki na siya. So, ilang buwan pa lang yan. March natin yan itinanim. November pa ngayon, November 1. So wala tayong in-apply nito na pangpataba.
Itong lakatan natin ay puputulin natin upang hindi ma-destroso ang ating lansones na Bangkok. Oh, lungko, sorry. Yung bagong variety na lansones. Lungko. Ito, David. Ito, tikas. Kailangan talagang mag round weeding tayo sa ating mga prutas upang hindi tawag sa amin sa Bisaya, masaot ang pagtubo. So hindi maka paglaki dahil ano sa damo. So kailangan round weeding nga natin. So ayan. So tinanim natin ito noong March 24 sa taon na nga, ito nga taon. March, October, April, May, June, July, August, September, October. So 7 months lang ito, no? Nagsi 7 months lang. So yun lang po guys. Maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood sa ating mga vlog. Ito po ay patungkol sa ating pagsasaka, no? Intercropping. God bless sa lahat. Happy farming.